Ang sarap din ito. Ah, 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 bata medyo weird. Gusto mo bang ikuha din kita?
Eh, ah, hindi na. Ayos lang. Ako nang bahala kumuha ng para sa akin.
Corny. Sige, kunin na rin natin ito.
Makakalaban ninyong pito. Runners versus Goliath. Sa Running Soldiers.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Good day for a date.
Halo pa tayo ng gabi.
No day for the day. Makadandruff yan.
Ma, ano yung pito?
Head and Shoulders every day.
Seven?
So you're up to one hundred percent dandruff-free every day. Head and Shoulders. May nagmukha na. Sayang, may mga natuloy na. Ano no sayang? Mag-Tempra No Shake Formula. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra.
Sabay-sabay na natin para mabilis.
Okay na kaya pag-shake ko?
Mommy, para wala nang hula-hula, mag-Tempra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. The most doctor-prescribed paracetamol brand for children. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra.
Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nabubusog? Hindi pa rin, no? Oh, nandito ka na pala, Conan. Marami ka ba nakuhang dessert?
Ah, mm,
So,
Ayos! Kukuha ulit ako ng marami mamayang hapon.
ah, parang bigla akong nauhaw, Ate Ran. Kukuha lang ako saglit ng inumin.
Oh, sige, sasamahan na kita. Ah, sige. Dalhin mo na rin ako na maiinom, ha? Hindi muna ako pwedeng kumain ng matatamis ngayon. Baka sabihin ni Shinichi, kamusta ka na? Ang tagal na natin hindi nagkita. Parang medyo tumaba ka yata ngayon, ah.
Ano bang ibig mo sabihin? Pastry chef ako, hindi ako isang magician.
Ayos lang kung gano'n. Ang mahalaga, masaya ang customer.
May taong lumabas o pumasok sa building na ito?
Ah, wala po.
Namatay ang biktima ng dahil sa paghampas sa likod ng kanyang ulo.
lagyan natin ng sili.
Baka nandito pa sa loob ang ginamit na murder weapon. Siguraduhin ninyong i-check ang bawat sulok ng building.
Tama nga, hindi kapani-paniwalang siyang gagawa nun.
Ayan, kumulo na. Huwag daw natin itong haluin para hindi kumati.
Ang kalat.
Balik na rin lang natin.
Sa malaking misyon
Chocolate
At mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Dugo.
ihahatid namin ang balita sa buong Pilipinas.
Local.
News Matters. Balitang Hali sa G T V.
Takpan ulit natin para ano, hindi pa pwede ilagay yung ano, suso.
Tuwing ten A M na, Lunes hanggang Biyernes. Simula June three. Ano ba problema mo? May pera sa binigyan mo rin ako. Yes!
Yung babaeng yun dahil nakita niyang sikat ako, hindi ko pa rin naumpisahan ang business ko.
Tignan natin kung pwede na ilagay yung suso.
Siya talaga ang pumipigil sa akin. At ang sabi pa niya, tumigil na daw ako sa paggawa ng wood chocolate cake.
Ayan, pwede na rin. Tignan natin.
Hindi ko alam gagawin.
Ipagpatuloy mo na lang magpapaliwanag sa police station.
Ang pagsira ng pangarap ng Pilipino ng mga Tayo ng sariling negosyo ang bumalik sa bahay ni Sachiko ng piso elevator. Natutulog si Sachiko sa wheels ng hands elevator na nanghihikayat ng mga bata na pumunta sa bahay nila.
Takunin natin. Tayo ulit tayo ng ilang minuto.
Magandang tanghali po.
Oras na para sa may
Ng dalawang Pinoy na critical sa intensive care unit. All accounted for na raw ang anim na Pinoy na nakaligtas.
Ayon sa Kuwait Fire Services, electrical short circuit ang sanhi ng apoy sa gusaling tinitirhan ng mga manggagawa.
Lagyan natin ng magic. Masarap.
Pinangunahan ng Kuwait Deputy Prime Minister ang inspeksyon sa gusali na itinuturing nilang illegal.
Wait lang, wait lang mamaya. Para wait lang.
Iimbestigahan din ng mga otoridad sa Kuwait ang posibleng pananagutan ng mga may-ari ng gusali.
Lagyan natin.
Sobra-sobra raw kasi ang mga pinatirang manggagawa sa gusali kahit hindi raw ligtas at
Di ba sabi wait lang kasi may ginagawa po si daddy mo?
Sabi sa akin, magkano raw bang salary ang mga nasa company plus?
Yan, lagyan na natin ng gata. Uli.
May makeup yung kapatid ko kasi they borrowed her name eh.
Kaugnay naman sa Chinese military uniforms na natagpuan sa loob ng Pogo Hub.
Okay.
Ayon sa P A O C, lumalabas na mga lehitimong uniforme ito ng People's Liberation Army ng China, pero luma na. Batay sa mga patunayan ng P A O C sa Intelligence Unit. Bine-verify naman kung authentic ang mga medalya na recovery sa Pogo.
We could probably uh, deduce two things. No? Uh, yung isa, pwedeng may isang veteran o veteranong pulis o veteranong sundalo na nagkataon lang may-ari dyan. That's one. Yung isa, eh, yung pinakamalala, eh, baka naman meron nga talagang military spies.
Huwag natin nga haluin para hindi ito kumati.
Kasama rin sa iniimbestigahan ng P A O C.
We have already investigated some uh, online gaming platforms, online gaming sites that are near military sites.
Ayan lang natin sa gilid. Maputol yung
In fact, a good number of them are near and located, allocated near EDCA sites.
bakang gata.
We do hope that uh, PAGCOR, together with the other uh, regulatory agencies, do sit down the operators and sites.
Haluin natin.
So if, for example, we were able to secure that not a single slot farm or not
Lagyan ulit tayo ng ilang minuto.
L T V mula po sa Luzon, kasama po natin si Chris Sevilla.
Ayan, okay na.
Salamat, Kenny. Arestado ang isang lalaki sa Ilocos Sur matapos may madiskubring halamang marijuana sa kanyang bakuran. Habang sa Milaor, Camarines Sur naman, dalawa ang nasawi sa salpukan ng truck at bus.
Okay.
Ang balita-balita hatid ni Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolano.
Ay! Nagkalat ang mga parte ng tanker truck sa kalsada matapos bumangga sa kasalubong na pangpasaherong bus madaling araw nitong papalabas sa kalsada.
Mm, okay.